Hi po guys, ngayon po nandito po tayo sa kambingan para po videohan ng mga kambing. Papakita ko na po sa inyo. Mr. Brown. Look. Po yung nagpapahawak. Papahawak. Si Mr. Brown. Yan po siya. Tapos po, ito po yung isang barako na kambing. Tapos po, ito po yung isang kambing na maliit pa po. Tapos po, ito po yung isa pong maliit na kambing. Tapos po, yun po yung isa. Tapos po, ito po yung pang dalawa. Tapos po, ito po si Mama Brown. Ito po ang kanyang mga anak. Tapos po, ito po yung dalawang, ito po ang yung isang maliit na kambing. Tapos po yun. Tapos po yan. Tapos po, ito po si Lala. Ito nga po pala yung anak ni Lala. Yan po. Ito nga po si Mama Brown at saka si Lala. Ang atin lang pong mga, meron mga, ano, kambing na maliliit. Yan po sila. Cute. Po, ito po si Lala. Ang meron po brown na anak. Siya lang po. Mama. No.
Yes po.